Oh, saan ka na naman punta? Bihis na bihis ka.
Ay, oo nga pala, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Magkikita-kita kami ngayon ng mga kaibigan ko. Mga dalaga pa kasi kami nung huli kaming nagkita-kita eh.
Tumigil ka, hindi ka aalis.
Hindi pwedeng hindi ako pumunta. Magtatampo yun mga yun sa akin.
Hindi ka aalis. Ako nga eh. Di mo pinayagan nung nagpapaalam mong uminom eh. Pero ginawa mo, di mo pinayagan, di ba?
Payagan mo na ako.
Eh, bakit?
Alam mo kung bakit?
Eh, bakit?
Ibabalita ko sa kanila na ang gwapo-gwapo ng napangasawa ko.
Sana all.
Gwapo ka dyan. Baka binubola mo lang ako dyan, ha?
Oo nga, ipagmamalaki kita.
Anong maluse? O teka, may pera ka ba dyan?
Wala nga eh.
O, ito. Pasensya mo na to. O, 700. Tipirin mo yan, ha? Sige, sabi mo kasi gwapo ako eh.